Naimbag nga aldaw kenkayo, mga kapamilya, meron na naman ako i-flex sa inyong gamit ko. Ang brand nito ay GNC, naglangsi. Charot, di ko alam kung paano basahin. Basta, ayan. So, ito ay teapot. Brewed coffee nga ang bumubuo sa umaga ko. At dito sa bahay ay ako nga lang ang madalas na nagbabarako. Kaya naman, napabili ako ng ganitong gamit. Sila naman magbo-brewed lang kapag no choice pa kasjay. Kung ikaw ay single at mapait ang buhay ay pwedeng-pwede nga ito sa'yo. Ayan ang connect. Actually ay matagal ko na itong gamit. Kaya naman gamit na gamit at laspag na laspag na talaga ito. Madali nga lang itong gamitin kaya naman sakto kapag nagmamadali ka na pumasok sa iyong trabaho. Kung ikaw ay interesado ay click mo lang yung link sa comment section at sigurado hindi ka magsisisi tulad ko. Pagkatapos nga namin mag-almusal ni Mela ay sinundan na nga namin si Papang dito sa Kalimunan at Kasabaan. Nag-spray nga siya niya ng pampatay ng damo. Habang wala pang bagyo at hindi pa umuulan ay pinapatay niya na nga itong mga damo dahil kapag dire-diretso na nga ang tag-ulan ay naku, kabilis tumubo ng mga yan. Matagal-tagal nga rin kami hindi nakapunta dito ni Mela kaya naman na-miss niya ang pagsabit dito sa puno ng lemon. Naku, pinapahalata mo ang lahi natin ah. Marami na nga rin naalis na puno ng saging na murado dito at ayan, yung iba nga tinanggal dito ay ginawa ko ngang slide ni Mela. Isa talaga sa paborito niyang laro ay slide. Kaso nga lang ayaw nga namin bumili dahil mabilis nga lang lumaki ang bata. So ayan, ginawan ko na nga lang ng paraan. At syempre hindi ko hayaan siya lang ang nag-e-enjoy at pati ako ay naki-slide na rin, ay naisip bata. Hindi nga ako nagbaon dyan ng kahit anong pagkain or tubig at si Mela ay napagod at nauhaw kaya naman gusto niya na daw umuwi. Sa pag-uwi namin naisipan kong dalawin itong mga pananim ko at ayan na ang kanilang itsura, parang hindi lumalaki. Hindi ko pa nga ito ganong naabonohan dahil nga hindi pa ganong umuulan this day. Kailangan nga umulan para basa ang lupa. Medyo malalaki na rin naman kahit papano at least buhay. So konting alaga na lang at siguradong may ma-harvest din tayo. Napansin ko nga rin na may kumakain sa mga dahon nito kaya kailangan din natin itong isprayan ng insecticide. Nainip na naman itong aking partner kaya ayan, uuwi na naman daw siya. At nakita ko nga rin pala itong tanim ni Papang. Parang kailan lang nang naitanim niya ito at napakarami ng bunga. Itong bayabas na to ay hindi nga ito yung native. Ito nga yung malalaki kaya hindi pa yan nakukuha dahil hinihintay nga namin lumaki. Ganun. Yan na nga rin yung itsura ng onion leeks ko pagkatapos ng bagyo na over nga ito sa tubig. At ito pa, napakasakit talaga, oh Kuya Eddie. <laughs> Kasi nga itong pananim kong kamatis ay pinagkakain nga ng mga manok, nakakaloka. Naiyak na talaga ako that time pero hindi nga ako nawala ng pag-asa kaya naman nireplant ko na lang ito at inilipat sa lugar na alam kong hindi ganun pupuntahan ng manok. Sobrang saya ko nga dahil nabuhay na nga at dumami na ang dahon nitong mga kamatis ko simula nung inabunuhan ko. So ngayong araw ay isprayan ko nga ito ng Torogi Blue. Sinamahan ko na rin ito ng insecticide para hindi kainin ng mga insekto yung mga dahon ng ating pananim. Matagal-tagal pa nga yung hintayin ko sa pag-harvest pero sobrang saya ko na habang tinitignan kong nabubuhay itong aking mga pananim.
First time ko kasi mag-garden-garden <laughs> dito sa bahay. Nasanay kasi akong sidekick lang ni asawa ko. Simula nga nang bumagyo ay ngayon ko nga lang madadalaw itong pananim nila Papang na siling Taiwan. At tignan nyo naman ay nakakaawa talaga sila dahil kinakain nga ng mga manok itong sili. Paano maibebenta yan? Dasal-dasal na lang talaga na wag nilang kainin lahat at sirain. Basta ang mahalaga sa amin ni Papang ay maibalik yung puhunan namin dito. Yung tinuturo ng daliri dyan <laughs> ay yung mga lemon na inalaga ni Papang at yung bahay na aming tinitirhan. Malapit lang, di ba, hihingalin ka lang. Charot. Ito nga pala yung namumulaklak na alaga na lemon ni Papang. Nakakatuwa nga lang dahil pagkatapos ng bagyo ay marami talagang nalaglag na bulaklak. Pero thankful pa rin kami dahil namumulaklak ulit ito. Malapit nga lang dito yung pananim ni Papang na luya. Kaya naman tinignan ko na rin ang kanilang kalagayan at okay naman, hindi naman sila ganong nabagyo. Bukod nga sa mga alaga naming manok na kumakain nitong sili, isa nga sa dahilan kung bakit nagsisipata itong sili nila ay dahil nga dun sa lakas ng hangin ng bagyo, tapos na over na rin sa tubig. Akala mo naman talaga ay magaling ako mag-alaga ng pananim. Tinanong ko nga lang si Papang bakit namamatay. Nafu-frustrate kasi ako. Ay, grabeng term.
Girl. Kamimi, kamimi. Boy! Tuktak, tuktak.
Ay, napakanta ang bata. So, nandito na nga rin kami. Tutulungan na nga namin itong pinsan ko sa pagdadamo kahit kaunti. At ayan, si Mela na nga ay nangunguna na. Dumating na nga rin dyan si Papang, kaya naman umuwi na rin kami. At i-flex ko nga rin para sa inyo itong napaka-cute at napakaganda namin lalagyan ng toothbrush. Actually, ito ay lalagyan na ng spoon and fork. Pero mas bet ko nga itong paglagyan na ng aming mga toothbrush dahil marami nga kami dito sa bahay. O di ba ang lakas makalinis? So kung trip nyo, ay click nyo lang ulit yung link sa ibaba. Kaya hanggang dito na lang, mga pamilya. Salamat. Naragsak nga binuyam daytoy. God bless!